Para po sa akin, napakahirap po. Hindi ako pinapakinggan ng anak ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko talaga.
Hmm. Pakinggan mo si mama mo. Ganun kasakit.
Sobrang nahihiya na rin po ako dito sa asawa ko sa ginagawa ng anak ko na lagi siyang wala. Pagdadating dito sa bahay, kahit hindi siya gumawa dito, ayos lang dito sa stepfather niya.
Hmm.
Mga kapatid niyang mga gumagawa, mag-igib, maghugas ng plato, magluto rito.
Hmm.
Yun po yung katawan ko kasi siya po nagtatrabaho po. Tapos, pagdadating po ng stepfather niya, yan. Hindi siya mautusan dito. Hindi yung stepfather niya, hindi marunong mag-utos sa kanila, sa mga anak ko.
Hmm. Yung lawang kusa, ibig sabihin, kusang pagtrabaho.
Oo, wala siyang kusa. Wala po. Kaya po,
Sa tingin niyo, sa tingin niyo, Nay, bakit ganun siya?
hindi ko po alam sa kanya. Ang dami ko na pong pangaral sa kanya, maliit. Kasing ganito pa lang siya, yung mga kapatid niya yan.
Ah.
Pinapangaralan ko na sila lahat. Yung mga kapatid niya lang talaga ang nasa marunong makinig, pero siya hindi marunong makinig.
Okay. Sige, sabihin mo bakit Kuya Ed, ah, Kuya Joshua. Kumusta si Papa at Mama mo? Anong tawag mo, Papa, Mama o Nanay, Tatay?
Mama po, tsaka papa. Minsan po, sa sa tatatayan ko po, tito lang po.
Oo. Ah!
Tunay ko pong tatay patay na. Nagkasakit po siya.
Hmm, sorry Kuya. Ibig sabihin, stepfather mo na lang.
Opo. Naniniwala po ba sa kulam? Dahil tatay ko po kinulam. Parang kinainggitan po ba siya?
Wait, sino naniniwala sa kulam?
Kina
Kami. Kami.
Ah, naniniwala kayo? Ikaw, Kuya August, naniniwala ka? Sige, kwento mo sa amin. Paano nakulam ang papa mo?
parang kinainggitan po siya. Ewan ko po kung bakit po siya kinainggitan.
Hmm.
Na nang iniwan po ng nanay ko yung tatay ko, pagdating ko po sa amin, nakahiga na lang po yung tatay ko. Hindi na po makalakad at hindi na po makagawa ng gawaing bahay.
Hmm.
Yung kapatid ko pong maliit po na iwan po sa amin, sa Ipo.
Hmm.
Pag yung pinupunta ko doon ng nanay ko, nakita po ang kalagayan ng nan- tatay ko. Naawa din po ako dahil iniwan ko rin po, hinanap po, mga ilang araw ko rin po hinanap ang nanay ko.
Hmm.
Tsaka yung nakita ko po, dito ko na, dito ko na po siya natagpuan. Ewan ko kung, wala po akong mag, di ko po alam kung anong gagawin ko po noon eh.
Hmm.
Nung nakita ko po ang tatay ko nakahiga na lang sa papag.
Yeah.
Kasi yung kapatid ko na lang pong lalaki nang nag-aalaga sa tatay ko. Ako wala po akong magawa eh. Eh, hinanap ko po nung hinanap yung nanay ko.
Oo.
Kung saan makarating po ako dito.
Oo.
Tapos ano, nalaman ko na lang po, patay na yung tatay ko.
Hmm.
Hindi po ako nakadalo sa, sa libing ng tatay ko.
Ilan kayong magkakasama ngayon sa bahay? Yung mama mo, stepfather mo, ilan kayong magkakapatid na nandun?
Hindi ko po, hindi ko po alam.
Hmm.
Nagalit po rin ako, nag, nag, nagalit po rin sa ako sa nanay ko.
Hmm.
Kaya hindi naman po ako nagtanim ng galit sa kanya, sa ano ko. Dahil wala po akong magawa, nanay ko po yun eh.
Hmm.
Kasalanan po kasi din ng lola ko eh.
Hmm.
Kung hindi po sila maghiwalay ng, hindi sana po maghiwalay ng tatay ko. Dahil sa lola ko rin po eh. Lagi-lagi po kasi sinusumbatan ng masasakit ng nanay ko, kaya po naghiwalay na tatay ko tsaka nanay ko.
Hmm.
Kaya sa humantong na po sa ganun. Hindi po ako din nakadalo sa libing na tatay ko. Hanggang sa lumaki na lang po ako dito na hindi ko kasama ang tunay kong tatay.
Hmm.
Awa naman po ng Diyos, hindi naman po, hindi naman po kami pinabayaan ng tatay-tatayan ko. Hindi rin po pinabayaan ng nanay ko.
Hmm.
Pasalamat, nagpasalamat po ako sa kanya.
Pero kumusta yung mama mo ngayon?
Okay naman po, kahit may sakit po siya, dudura po siya ng dugo.
<sighs> Nabasa ko nga din sa'yo parang ano eh. Wala ka kayang sakit sa baga?
No, meron naman po U T I pati.
Ano yung pinagsisisihan mo sa buhay kung meron man, Kuya Joshua?
Pinagsisihan ko po na iniwan ko po yung tatay ko. Dapat hindi ko po sinisi ang magulang ko, nanay ko. Dahil kasala, kasalanan din po ng lola ko yun eh. Kasalanan ko din po yun. Dati po hindi po ako naglalayas, ngayon lang po talaga.
Hmm.
Kahit po sinasaktan po ako ng tunay kong tatay, mahal ko pa rin to, pa, mahal ko pa rin po yun.
Hmm. Ano yung parang plano mo? May plano ka ba sa buhay?
Meron, meron po, kaso po parang hindi ko na po maabot yan.
Hmm. Bakit?
Wala po akong pinag-aralan eh.
Hmm. Anong grade nga natapos mo, kuya?
Grade one lang po.
Ha?
Grade one lang po.
Anong basa dito?
R po yan. I A po.
Basahin mo.
Suka po yan.
Ha?
Suka po.
Oh, ito suka. Pero ito, anong basa?
Hindi po marunong po magbasa.
Ah, yun na nga sinasabi ko. Ah, pero yung letter?
D. A. T. Hindi ko pa rin alam.
U.
Na, maano lang po kayo sa akin. Tuturuan niyo po ako.
Ah.
Mainis lang po kayo.
Ibig sabihin, wala siyang kaalam-alam sa nangyari sa'yo? Ah. Ba't di mo muna pinagtapat sa kanya yung mga nangyari?
Ako rin po kasi sisisihin.
Ha?
Ako rin po kasi sisisihin.
Hindi kita sisisihin.
Lahat rin po kasi naging jowa ko, ako rin sinisi.
Hmm.
Ako, hindi ako ganun ng lahat naging jowa mo. Hindi ako naninisi.
Ba't di mo daw sinabi pala?
Kasi pag sinabi ko naman po, hindi naman po siya maniniwala.
Ako hindi maniniwala. Lahat ng sinasabi mo, pinapaniwalaan ko. Ako hindi mo pinapaniwalaan. Yun lang ang bakit.
Hmm. Anong masasabi mo, nalaman mo ngayon yun?
Dapat talaga po makulong yun. Para hindi na po mapahirapan din siya. Pag nandyan po siguro siya yung tatay-tatayan niya, baka lalo siyang ano yun. Lalo po mag ganyan na po siya, ano, dalaga na po siya. Baka lalo nang ano yun siya, galawin.
May nagbago ba sa pagtingin mo sa kanya sa nalaman mo?
Wala naman po.
Bakit?
Eh, kasalanan po din ng tatay-tatayan niya, hindi niya po kasalanan yun. Kahit balik-balik, balik-balik rin po ang mundo, wala po.
Okay, anong plano niyo sa buhay? Ako, nandito ako, makikinig. Kuya Joshua, anong plano sa buhay?
Kung papayag siya magsama kami sa isang bubong,
Diyos ko, ang, ang tanong, kaya niyo na ba?
pipilitin po yan.
Ha?
Pipilitin po yan.
Pipilitin.
Madiskarte naman po ako eh.
Sige, gaya ng, paano ka naging madiskarte?
Una po, dyan po ako dumidiskarte sa ilog.
Hmm.
Pangalawa, di paikot-ikot lang naman po eh. Sa Bigte, Star Mall, ilog sa Bitbit. Hanggang sa makarating po ako sa lugar nila.
Hmm.
Doon po, hinahayaan, nagpa, minsan po hindi ako nagpapaalam na umaalis sa bahay.
Tama ba yun?
Di, di po.
Mali yun, di ba?
Oo.
Alam mo yung mga hindi nag, walang pagsunod sa mga magulang, anong nangyayari sa mga hindi na sumusunod sa mga magulang? Napapahamak, nasisira ang buhay. Kasi ayaw niyong itama yung mali. Tama ba?
Tama po.
Tama ba na gawin mo na yan?
Hindi ko po alam, hindi ko po masabi.
Anong hindi na alam? Hindi mo alam, hindi mo ba alam tama at mali? Tama ba na gawin nyo yan? Sa ganyang edad nyo?
Siya po ang tanong.
Oo nga. Tama ba mali? Junimar?
Mali rin yun.
Hmm. Isa pa, kabata-bata nyo pa, wala pang blessing.
Nga pa eh.
Kabata ba? Tawa-tawa ka dyan. Huwag kayong tawa-tawa dyan. Seryoso nung pinag-uusapan natin.
Ma! Ma! Labas doon! Labas. Ito ah!
Magandang hapon po.
Ano po?
Nandiyan po yung ano nyo, kinakasama nyo, ate? Ay! Magandang hapon po. Oo nga pala, wala nga palang ilaw dito.
Wala pong upuan ko po, dyan na lang po sir.
Hmm.
Opo.
Ay, Ken.
Hindi, sige po, okay lang po. Dito na lang po ako. Kuya Joshua, dito ka nga. Pangalan niyo ulit, Nay?
Ako po si Jid po.
Po si Rolly, Rolly Torres.
Pangalan niyo, Tay? Hmm. Bali, nalaman ko po, pangalawang asawa niyo po. Ah, kumusta po kayo, Tay?
Okay naman po.
Kayo po, bali tubong
Ako po ay Waray.
Waray. Bali, ilan po anak niyo?
Ako po ay, bala ano na po yan sila, siyam na po lahat.
Ilan po lahat yung anak niyo kasama dito?
Ano po, an, o, dalawa po yung wala sa akin dito.
Hmm. Mapunta na po ako sa kay Joshua.
Opo.
Nakilala ko po tong anak niyo, tsaka po yung kinakasama niya doon.
Opo.
Eh, nalungkot po ako sa ano, kabata-bata. Ilang taon na po talaga si Joshua?
fifteen years old pa lang po yan.
Kaka fifteen lang po.
Opo, nung May.
Kumusta po siya?
Yun po, sa katigasan po ng ulo niya, kahit ano pong pagsasabi namin na huwag siyang pagala-gala. Ano po, pag ginusto niyo pong umalis sa amin, abutin po ng buwan bago siya umuwi.
Ha?
Opo. Nung nakaraan po, hinahanap-hanap po namin yan siya.
Hmm.
Kami mag-asawa ay nagkasakit po ako. Halos hindi po namin siya mahanap kasi hindi po namin talaga alam kung saan siya nagpunta.
Hmm.
Ang alam namin pupuntahan niya hanggang dyan lang sa Bigti. Hindi pala namin alam na palayo na pala siya.
Hmm.
Minising na po namin yun.
Namising na po namin siya sa ginawa niya na yun.
Ah.
Napadaan na po namin siya sa mga pulis, barangay.
Hmm.
Nagawa po niya na yung... Habang naghanap po naman kami sa kanya, kasagsagan po ang sakit ko.
Ah, po, sumusuka daw po kayong dugo. Kailan pa po?
Walang bago pa lang naman po.
Ah, napa-check up niyo na ho?
Hindi pa po.
Na. Okay, mapunta ho tayo dyan mamaya. Gusto kong malaman, ilang buwan ho siyang wala nun?
Ano na po, isang buwan mahigit na po.
Kuya, saan ka nagpunta?
Bayan po.
Anong ginawa mo doon?
Na wala naman po. Nag, ano lang po ako dun.
Wala lang, pero sila sobrang mag-alala. Naintindihan mo ba yung ginawa mo?
Ako.
Paano niyo ho sila kausapin? Paano, paano ho kayo mag-sermon, Nay?
Ako po, puro salita lang po.
Mm.
Pakikiusap sa kanya na baguhin mo na yung style mo, yung tingnan mo kako yung itsura mo.
Mm.
Pumayat siya po doon sa labas.
Oh, at saka ano po eh, parang, parang, ano po, ano sa, ano po sakit niya?
Mm, may sakit po yan, kuya. May sakit po yun. Iyan po ay, bata pa po yan, lagi pong hinihika yan.
Ang basa ko nga po, baka may problema po yung baga niya.
Opo, sa opo.
Yun nga, tama po ako.
Yun po yun ang pinag-aalala namin sa kanya kasi kadalasan po talaga siya. Hindi naman talaga madalas, talagang halos permanente na niyang ginagawa.
Mm. Oo.
Humihiga siya sa mga gilid-gilid ng kalsada, sa mga kali.
Mm.
Diyan na lang po siya nabubuhay. Yun po pinag-aalala namin sa kanya. At isa pa, baka po makuha siya ng mga masasamang tao, magamit siya.
Mm.
Hindi po namin alam kung anong mangyayari sa kanya, paano namin siya hanapin.
Yeah.
Yun po. Para po sa akin, napakahirap po. Hindi ako pinapakinggan ng anak ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko talaga.
Mm. Pakinggan mo si mama mo. Ganun kasakit.
Sobrang nahihiya na rin po ako dito sa asawa ko sa ginagawa ng anak ko na lagi siyang wala. Pagdadating dito sa bahay, kahit hindi siya gumawa dito, ayos lang dito sa stepfather niya.
Mm.
Mga kapatid niyang mga gumagawa, mag-igib, maghugas ng plato, magluto rito.
Mm.
Yun po yung katawan ko kasi siya po nagtatrabaho po. Tapos, pagdadating po ng stepfather niya, yan. Hindi siya mautusan dito. Hindi yung stepfather niya, hindi marunong mag-utos sa kanila, sa mga anak ko.
Mm. Yung lawang kusa, ibig sabihin, kusang pagtrabaho.
Wala siyang kusa. Wala po. Kaya po,
Sa tingin niyo, sa tingin niyo, Nay, bakit ganun siya?
hindi ko po alam sa kanya. Ang dami ko na pong pangaral sa kanya, maliit. Kasing ganito pa lang siya, yung mga kapatid niya yan.
Ah.
Pinapangaralan ko na sila lahat. Yung mga kapatid niya lang talaga ang nasa marunong makinig, pero siya hindi marunong makinig.
Okay. Sige, sabihin mo, bakit Kuya, Ed, ah, Kuya Joshua? Bakit ganun ka Kaya tigas ang ulo mo.
Hmm, hindi ko alam kung nasaan yung isip niya, nasaan yung puso niya, hindi ko alam.
Ba't di ka nakikinig? Yeah, paliwanag mo kay mama mo. At least malaman niya. Ayan. At mas okay ba sa'yo na umiiyak ang mama mo?
Mm.
Tapos 'pag kinakausap ko siya, hindi siya
Mm.
Hindi siya nagsasalita.
sumasagot, hindi siya nagsasalita, upo lang na siya ng upo.
Yeah.
Paano ko po malalaman, sabi ko sa kanya, paano ko malalaman kung anong problema mo sa amin, sa stepfather mo, kung may problema ka rito sa bahay.
Mm.
Sabi naman niya, wala, wala, purong gano'n.
Mm.
Ay, ibig sabihin niya, aayaw niyang may nagdidikta sa kanya, gusto niya sarili niya yung susundin niya.
Mm.
Yun ang pagkakabasa ko sa kanyang estilo.
Ah. Ano masasabi mo sa sinabi ni mama mo? Explain mo yung side mo para maintindihan nila.
Wala po akong masabi.
Hindi ko po alam, pinapag-aral ko po siya, pinapag-aral po namin mag-asawa kasi dito po libreng pag-aaral. Wala
Grade one po yata natapos.
Opo, wala pong binabayaran kami dito, libre po lahat. Kaya laking tulong na po talaga sa amin na sa dami nilang magkakapatid, kahit papaano ay natanggap sila sa pag-aaral dito kasi hindi naman po dumagat yung tatay nila, pero natanggap pa rin sila sa pag-aaral dahil nga nakapag-asawa po ako ng dumagat.
Mm. Yeah.
Mm, pinapag-aral ko po siya. Hindi po siya pumapasok, paminsan-minsan lang pumasok. Eh, inayawan na po siya ng kanyang teacher, kaya hindi na ulit siya na-enroll.
Mm. Masasabi ko bang parang sumuko na kayo sa kanya sa kaka...
Ako naman po, hindi po ako sumusuko sa mga anak ko kahit anong hirap ko. Nahihiya lang po ako dito sa asawa ko talaga at saka sa pamilya niya.
Mm.
Kasi baka balang araw sumbatin sa akin na may anak kang ganyan, ganun, ganito.
Mm.
Pero wala naman po akong naririnig sa kanila.
Ah, anong take niyo doon, Tay? Anong... Ba't kayo parang tahimik lang? Ayaw niyo siyang...
Eh, sa akin naman, hindi naman ako nag-ano sa kanya kasi nandyan naman yung mama niya. Siya yung mas priority na mag-ano sa kanya.
Ah.
Pero kahit papaano, pag paminsan-minsan sinasabihan ko rin siya, pero na nung una, na pinagsasabihan ko rin siya, nung tagal na na hindi siya nakikinig, na parang nasanay na ako na ganun siya.
Mm.
Kaya sabi ko sa asawa ko, pag nandito siya, salamat tayo.
Ah.
Pag, pag ano, wala siya, saan, kailan siya nandito, di, pas, pasalamat tayo kasi ilang beses na namin sinusundo yan, pinangahiram pa nga namin ng motor, ng gasolina.
Oo, nanghihiram po kami ng motor.
Mm.
Kasi wala, wala po kaming,
Kung saan-saan kami nakakarating, muntik-muntikan pa kami maaksidente. Pero
Mm.
dalawang beses po kami.
minsan inuuwi namin dito, tumatakas pa rin siya.
Opo.
Ah.
Tinatanong ko nga rin kung, kung may inaayawan siya, kagaya ko, baka ako ang inaayawan niya na nag-stepfather niya.
Mm. Yeah.
Hindi na, wala, hindi na naman, wala naman sinasabi sa... Kaya sabi ko, siguro ano na lang niya na Ayaw siguro na ano.
Bilang asawa po, kumbaga yung konsumisyon, yung paghihirap po niya nararamdaman niyo rin po 'no?
Opo, opo. O opo, opo.
Paano niyo inaano yun, paano kayo nag-uusap po dun?
Naki napakiramdaman ko ang asawa ko talagang kahit parang okey lang siya, alam ko na nasasaktan talaga siya, masakit sa loob niya na maano sa kanya yung kanyang anak na panganay.
Mm. Ah.
Siyempre po tin tinuring ko na din po sila talagang mga anak din pero hindi naman po nakikinig sa akin. Yung isa lang naman na 'yan pero yung iba okey naman, okey naman sila sa akin.
Okey naman, hmm.
Yung isa lang talaga ang hindi nakikinig, hindi ko lang alam kung anong meron sa kanya.
Dahilan, paano ka oh.
Pero ang napag-aaralan ko lang din napag-aanuhan ko lang din sa kanya parang parang meron siyang gusto na ayaw niyang pinakikialaman, ayaw niyang pinagsasabihan siya, hindi niya tinatanggap yung kung ano yung mali niya.
Hmm. Ah.
Kung ano yung sa kanya, yun lang ang sinusunod niya.
Mm.
Parang yun lang ang ano ko sa kanya.
Hmm.
Eh dito naman ako nag-aalala din kasi 'pag minsan nagkakasakit siya gawa ng pag-aalala din.
Ah, gusto kong malaman, paano kayo nagkakilala, kuya?
Sa ano po
Sa ano lang po kami nagkakilala diyan sa kasi diyan po sila tumira sa sa Ipo din po
Mm. Dun po kami dati sa Ipo.
Hmm, hmm.
ako nakatira no'n.
Nakatira yung yun nga po, yung tatay po ng mga anak ko may sakit. Tsaka lagi po kaming inaaway nung ng nanay niya, parang gusto kaming papaghiwalayin.
Hmm.
Eh, hindi ko na po kinaya talaga tapos may sakit nga yung asawa ko, pagkakamali ko lang po. Nagkasakit po ang asawa ko bago ako umalis. Pero sabi naman po ng tatay nila, "Kung hindi mo na kaya, ikaw ang bahala."
Ah. Mm.
Yun po. Pero hindi ko naman po na pinangarap na magkakilala kami, parang parang isang bagsak lang po na gano'n kami
Mm.
Parang aksidente lang na kami nag
nagkakilala, aksidente lang po.
Ah, okey.
magkasama kami parehas hindi kami nagsa makapagsalita.
Hindi kami nagkakausap.
Mm.
Kasi parang hindi kami makapaniwala noon bakit bakit kami ang magkasama hindi naman
Magkasama kami.
Yeah.
kami nagka nagkakilala ng matagal, hindi na
Po, isang araw lang
Mm.
isang araw lang po talaga na ano.
na nagbanggaan kami tapos ng paningin, tapos yung 'di na di po namin alam kung bakit kami magkakilala, nagka ano, nagkita ng gano'n, hindi naman niya alam yung pangalan ko, hindi ko rin yung alam yung pangalan niya.
Ah, may tawag po dun.
Parang parang tadhana po yung nag nag bag ano sa amin, nagbangga.
Ah. Talagang wala ho kayong ano, yung panahon lang ho na yun nagkasalubong lang ho kayo?
Wala pong kaming opo, opo, opo. Hmm.
Hindi ho kayo kinandata ni ate?
Ah, wala po.
Hindi naman?
May nagsasabi naman sa kanya na kasi isang beses po yung magpapabinyag kami, may kaibigan kaming kaibigan din po niya.
Mm.
Ah.
Sabi, "Gusto mo maging ninong sa mga anak kong papabinyagan?" Sabi nung kaibigan ko.
Ah, oo nga pala.
Hmm.
Magnininong sana ako dun sa mga anak niya na Pabibinyagan daw, eh hindi natutuloy.
Oh, tapos Hindi na naman po natuloy, sinasabi na
Tapos isang beses na naggala ako sa kanila, sinama ako ng kaibigan ko.
Mm.
Gumala ako sa kanila tapos pinagtimpla niya ako ng kape.
Mm.
Hindi ko po alam baka doon po sa kape na
Mula noon, pag-alis namin na yun parang parang hindi na rin siya nawala sa isip ko tuwing masalubong namin ta's sa isip ko, "Ay, ayan pala magiging kumare ko," ganun lang.
Hmm.
hindi po kami magkakilala ng pangalan, hindi ko rin po siya kilala.
Ta's biglang nagkaano kami sa
Ah, so nag paano po yun, linigawan niyo na siya?
Wala pong ligaw na gano'n.
Paano ho? Anong nangyari?
Ano lang, parang isang
Nung yung araw din mismo na yun?
Ber
Hindi naman po yung araw, yung may lumipas pa po ng mga siguro isang buwan po.
Mm.
Kami nagkagano'n, tapos bigla pong nagkaroon ng birthday yung kaibigan ko, ako po yung nagluto ng handa niya.
Mm.
Dumating naman po siya, pero hindi ko po siya kilala talaga.
Sinadya kayo po tay, ay kuya, kilala niyo siya?
Hindi rin.
Sa mukha lang po.
Sa mukha, pero parang baka punta ako dun baka nandun siya, baka gano'n.
Hmm. Eh, wala rin, hindi ko rin ano na nandun siya, basta
Ah.
Hindi niya po kilala kasi ako.
pagdating ko nandun na siya.
Hindi hindi ko
Oo.
Nandun na siya.
rin po siya kilala.
Nagkataon-taon po yung ano, eh, 'no?
Opo. Parang tadhana talaga yung nag-ano sa aming dalawa.
Hmm.
Tapos pagdating po namin sa lugar na 'to, kasama ko na po siya.
Oo.
Nagtataka po rin nagparehas kaming nagtaka kung bakit kami magkasama.
Hmm.
Parehas po kami nagtaka. Tapos siyempre po sa takot din po sa mga kaba kabayan sa mga kalugar namin na husgahan ako, hindi na po ako umuwi kasi baka husgahan nila ako na may ginawa kaming masama, kasi magkasama na kami buong gabi.
Ang galing, eh, 'no? Hmm. <clears throat> Mm.
Hindi na po ako umuwi.
Pero may nangyari po?
Wala po.